Okay, diyan ako sa baba. Nagbulak na siya. Oh.
Da ist Wind.
Yeah, kalt. Oh, mga to daw mi og. Ngadto mi gog. Si ding ganda ng panahon. Today is Friday. Mayroon akong unang video kanina. O, malapit na siyang mag-blossom. Kasi nga ano, magbukadkad kumbaga. Ayan oh, malapit na siya. Magsakyanan mi mga to, dili mi magbike kay tugnaw. Oh. Mamaya na mi magbike. Nagtanim <laughs> nagtanom na kog mga pangbinhi pero tuas sa sulod kay dili kaya sa Givaxi house kay tugnaw. Ah, kanindot sa akong orchids. Mga to sa ami oy. Manuroy mi. Manuroy lang. Ganda yung panahon eh. Ingon si Shy si Bin. <laughs> Shy si Bin.